Gusto niyo po bang umikot ang buhay ng inyong target sa inyong mga kamay gamit lamang ang unang ihi sa umaga? Iikot ang buhay ng inyong target sa inyo pag ginawa niyo po ito, lalo na kung si target natin, si target ninyo ay matigas ang ulo na kahit anong pakiusap nyo na gawin yung tama para sa inyong pamilya, para sa inyong pagsasama, ay napakatigas ng ulo niya dahil para sa kanya may sarili siyang gobyerno, may sarili siyang kaisipan na hindi niya napapansin na yung mga kaisipan niya ay nakakasira na sa pagsasama natin. So gagawin po natin tong ritual na ito gamit ang unang ihi sa umaga lamang po. Di ba yung pagkagising mo sa umaga, kahit anong oras ka gumising, halimbawa nagising ka ng alas 4 ng madaling araw, ng Martes o kaya Biyernes, ay sahurin mo na po yung unang ihi mo. Kasi yun po ang napaka-epektibong ritual sa mga panggagayuma upang mapasunod natin si ating target. Basta po, ang kahilingan natin dito ay para lamang sa ikabubuti ng ating pamilya, ikabubuti ng karelasyon natin. So, ang ritual na po ito, pwede ito sa magjowa, pwede ito sa kinakasama, walang problema kung pangalawa ka lamang, basta hiwalay na kayo at wala na kayong relasyon dun sa nauna. Tapos pangalawa ka lang o pangalawa mo lang siya, ay pwedeng pwede po itong ritual na ito. Lalo na po sa mag-asawa ay pwedeng pwedeng gawin ito upang mapasunod natin siya sa ating mga kagustuhan. Basta po good intention lamang ang ating hihilingin dito. So kailangan po natin dito ay malinis na papel. Boteng babasagin, dito po natin ilagay yung ihi natin, unang ihi natin sa umaga, tapos panulat. So pag <clears throat> isulat mo po sa malinis na papel ng 3 beses ang kanyang tunay na pangalan. Dapat po ay tunay na pangalan. Kung lalaki ka nagagawa, dapat pangalan ni babae no siya ay dalaga. Tapos, pag nasulat mo na po sa isang malinis na papel ang kanyang tunay pa na pangalan, ay tupiin mo lamang po ito papasok sa inyo. Lagi pong papasok ang pagtupi kasi tayo ay hihiling sa ating minamahal. Pagkatapos ay ipapasok mo lamang po ito dito sa bote na may laman na ihi mo sa unang ihi mo pagkagising sa umaga. So ipapasok mo lang po dito yung pangalan, papel na may pangalan niya. Pag naipasok na po, lalagyan mo po ng 3 kutsarang asukal ito. 3 kutsara. Ang bahala ka na po kung anong gagamitin mong babasaging bote, pwedeng maliit, pwedeng malaki. Ipapasok mo po dito. Halimbawa, ipapasok mo ito, 3 kutsara po na asukal. So, halimbawa, pag naipasok mo na po si asukal, kunwari 3 kutsara na po ito, Ang naipasok mo sa bote, takpan mo na po ang inyong bote. Babasagin lamang po, lagi po natin gagamitin ay babasagin. Tapos pag naipasok mo na po si pangalan at yung tatlong kutsarang asukal dito sa bote na may ihi, alugin nyo po ito. Habang inaalog mo ito, hihiling ka. Habang inaalog mo ito, hihiling ka, tawagin mo ang pangalan ni partner. Halimbawa si Juan de la Cruz. Juan de la Cruz, iikot ang inyong buhay sa aking mga palad. Susunod ka sa aking mga kagustuhan, lalo na kung ikakabuti ng ating pagsasama at ikakabuti ng ating pamilya o ng ating relasyon. Lahat po ng kahilingan ay ihiling mo dito. Walang masamang humiling basta sa ikabubuti ng ating minamahal o ikakabuti ng ating pamilya, lalo kung may mga anak tayo. Kung suwail na si partner, gawin mo po itong ritual na napakabisa po nito upang sumunod siya sa atin at umikot lamang ang kanyang buhay sa ating mga palad o umikot lang ang kanyang buhay sa ating sarili, sa ating pamilya. Pagkatapos po mga kaswerte, magtatanong ka kung saan mo ito ilalagay. Pagkatapos nyo pong humiling, itago mo to sa mataas na lugar ng inyong bahay. Halimbawa, sa taas ng cabinet na walang makakakita, di ba? Bahay natin, meron tayong mga mataas na cabinet, dun mo ito itago susulok. Basta mag-ingat ka lang po na walang makakakita nito. Pagkatapos po, doon mo lang po ito ilagay. Huwag mo itong aalisin. Kahit na napansin mong nagbabago na, may pagbabago na si partner, si target, na nagiging sunod-sunuran na siya sa inyo at nagiging mabait na, minamahal, dati ka na niyang mahal, mas lalo ka pa niyang minamahal. Walang pong problema kung doon lang, huwag mo itong gagalawin o itatapon, doon lang po ito, basta mag-iingat ka na walang makakaalam nitong ginagawa mo. Tapos, gagawin lang po natin tong ritual na ito tuwing Martes o kaya Biyernes ng umaga sa harap ng silangan. Mga 6 po hanggang alas 9 ang paggawa nito. Tapos, siyempre po, mga kaswerte, sasamahan natin ito ng lubos na paniniwala. I-claim natin na si target natin ay magiging susunod-sunuran sa atin at tayo lang ang pakamamahalin niya hanggang kayo ay nagsasama o hanggang sa kayo ay nabubuhay. Maraming salamat po mga kaswerte.